Hey guys, magandang hapon guys. Hindi na lang ako nag Hello guys, magandang umaga guys. Palaot na naman tayo guys. Itong makina natin guys, palyaw man. Dito lang siguro ngayon tayo sa malapit guys. Salamat. Mandar na guys. Hindi maaraw guys, kay mayroong umuulan yata oh. Ah, pinasok na tayo guys. Dito lang tayo ngayon sa malapit guys. Malapit-lapit lang tayo ngayon. Kasi doon sa malayo, ma, ano, matumal masyado. Ah, mag-try tayo dito sa malapit. Mga bahura. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-video ulit. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye.
Two hours later.
Hey guys, magandang hapon guys. Hindi na lang ako nag-video kanina guys doon sa may arong natin guys kasi masyado matumal guys. Mabuti na lang ngayong, ngayong hapon nag bahuli pag umuwi na sana kami guys. So nagpa dawi ang kabayas at saka itong mga parutpot. Halo lang guys, oh, mayroon din mga dilis na halo. Kabayas at saka salay-salay, no. Nakapitong pinggan gihapon guys. Nakapitong pinggan gihapon, no.
Mabuti na guys, naka nakaipon pa rin kahit matumal guys. Nakapitong pinggan gyapon guys. Sige guys, dito lang muna guys. Kasi mag ano pa sa isda guys, mag deliver pa doon sa palengke. At dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Oh, hindi nga, hindi managat siguro bukas guys. Kasi mayroong portfolio din na naman sa anak namin. Sa bunsong anak namin guys. Portfolio di bukas. Uh, punta na naman bukas guys sa eskwelahan guys, sa paaralan. At dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys doon sa may portfolio di guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.